Ah, hello! Kanina pa ako nagsasalita. Naputol yung video, sorry po. Eto, sabi ko, itong ano na to,
Days later.
kukunin na namin yung balat. At amin na to.
Sa
<laughs> Yung kasing ito, pagka doon kasi, ano to eh, kasama sa installation, uh, compliments ng mga anak ko.
Cambodian, you create a new icon instead account
I-install na naman ako, walang buto ha. Eh, sige lang. Eh, last year na lang siguro. Oh, tapos, may kumuha kami ng lechon, compliments ng mga anak ko nga itong lechon eh.
Busy na din
Araw-araw.
Sabi nila, titila rin na lang daw doon sa station. Sabi ko, wag na. Tayo na lang at idadala na lang doon na ano kasi magkakagulo eh habang kumakain tapos nagtitilad.
Hindi muna tayo sumagot.
Magulo po.
Titirahan nila yung lechon.
Eh, eto, ihiwalay na namin yung sa amin. The best.
Kaya hindi talaga pwedeng idaan sa pilit ang prosesong ito dahil
Yung mga buto-buto, ito na lang. <laughs> Dadala ko na sa ano, sa one ko sa kung paluto siguro.
wala pa ito sa radar.
Oh. Sige lang. Oh. Mamaya na lang yung ano.
Kailangan natin sabihin yung tao ko dito.
Eh, matatanggal din naman yun.
Busy ang bata.
Sige po, okay, sa, sa mamaya na po, di makapag-concentrate ng pagkatitilas.
Pa ba kayo?
Ciao muna, ciao!